Andito kami sa Red Barn. Tapos tingnan mo ito na sky. Please follow ko. Please like and follow if you ever been to Red Barn. So, pakita natin. Oh, just press this. So, guys, maganda dito na place. Tapos ko na siya. May ganito guys. So, may meeting tayo. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Red Barn. So, may chicken ako, tapos may rice. Nagdadating yung pasta ko. Andito nagwo-work yung mom ko. <clears throat> Try ko muna. Kamay lang ako.
Ay.
Kaya toyo.
Hindi, meron tayong may plate ka na.
Ayusin na natin.
How may buksan toyo?
Sandali. Ay, gusto mo magtoyo?
I love. Yeah. Or not coconut.
Yun. Kasi,
Saan mo lalagay ito yun?
No, tito.
sarap.
Ang sarap, guys.
Wala eh. Wala.
Si Chong.
Hi, Chong!
Sino yan?
Chong.
Hello po.
Ano kinakain mo?
Nag-vlog niya yung Red Barn, mamaya panoorin niyo. Mamaya.
Delicious yung food natin, guys. Lagay tayo ng mushroom. And just
Excuse me.
try natin yung mushroom.
Pasta.
Oo.
Kasi madami pasta.
Lagay mo dun sa gilid. Kasi may toyo ka dyan eh.
Dito sa gilid. Sabihin, oh no! Okay, do not lapat.
Dito. Dito lang isda.
Sige na. Hindi ko nagluluto pa.
Okay ka.
Everything yung na-order ko, guys, ang sarap. Kasi nakalimutan na ako mag-pray.
Ay, oo nga, pray tayo. Sige, pray tayo. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
May takip pa ako yung dasal. Kunin ko na itong isa, ha?
Happy eating!
Kasi masarap yung order natin.
Ayun, no? Wala to, kita.
Tita, can I try somebody's food?
Oo, ito. Gusto mo?
Ikaw, gusto mo ito? Salad.
I'll pick cousins. Can I try the lemon?
Manok.
I'll try the bread.
Mm.
Cousin, take this piece and I'll take this.
Ah, ano ba ito?
Good, guys.
Ano to? Oo, masarap to.
I told you.
Ang sarap po naglagay ng tea ako.
Hindi natin nababa yung wet laps, no?
Hindi.
May tissue ka ba dyan?
Sarap ng food mo sobra. Guys, naka-transparent yung eyelash ko. Drink ako. Lemon water. Now. Good. Bye guys, part 2, kain muna kami.
Wala.
If you ever been to Red Barn, like and subscribe now.
Mm.
Thanks for watching!